Ayun, kamusta na naman kayo? Pupuntahan nga natin yung garden ni Sir Brian at meron nga siyang bagong dating na bonsai material. At atin naman itong i-workshop. Makikita nyo nga dito ang ilan sa kanyang mga alaga at iba't ibang klase niya ang kanyang mga bonsai. Pero focus muna tayo sa isang ito. Ito nga ay isang variety ng juniper, isang medium na creeping juniper. At sa ngayon, ito nga ang ating i-workshop at tatanggalin muna natin siya sa kanyang paso. Para naman mas mabilis natin siyang ma-viral. Dito makikita nyo kung gaano kalaki ang ginamit na paso ng may-ari at pure ipa nga ang gamit na dito. At syempre papalitan natin ang medium na lupa yan. Sa material nga na ito, maganda ang pagkakahubog ng kanyang base. Dito nga pipilian na natin siya ng kanyang front kung saan ang magiging mukha ng puno at ito na nga ang napili natin na magiging front niya. Pagkatapos nga natin napili yung kanyang harapan, magbo-branch selection naman tayo. Dito pipili natin kung saan ang magiging first branch, second branch, third branch, and so forth. At kapag naiwan na ang mga branches na gagamitin, mag-wire na tayo. At goods daw sabi ng dog. <laughs> At pagkalipas nga ng ilang oras, ito na nga ang kinalabasan ng ating first wiring. Hihintayin pa natin ang paglago ng kanyang mga secondary branches para sa mas magandang resulta. At siyempre, aabangan natin ang second wiring nito. At maraming salamat muli sa panonood.